Guys, mayroon tayo ditong mga toyo sa ating harapan. Ngayon, ating susubukan kung ano yung okay sa ating panlasa. At pangalawa, tingnan natin mamaya kung anong mas maganda. Ito bang mga toyo na ito o itong mga brewed soy sauce nito. So, let's do it! Simulan na natin. Ngayon, ito yung unahin natin. Ito yung sikat sa mabibili din ito sa mga groceries. Itong Select. Subukan natin kung anong lasa niya. First time ko itong gagawin, guys. Subukan natin. Ito sa Select. Subukan natin kung anong lasa niya. May kunting tamis ang kanyang lasa niya. Maalat, may tamis. Parang may intense sugar. Ngayon, para walang daya, papahid natin. So ngayon, ito naman ang ating Datu Puti. Isa sa pinakasikat dito sa Pilipinas, ang Datu Puti. Mayroon siyang aftertaste. Siyempre maalat. Pero mayroon siyang aftertaste na parang mayroon siyang MSG. Parang mayroon siyang parang may bitsin. Ito naman yung isa. Ito yung mga nakasanayan natin. Kahit na ako, ito ang aking nakasanayan. Pero iba na kasi ngayon, may kasi compare natin eh. Ayan.
Mas maalat siya compared nitong dalawa. Ito mas maalat talaga compared nitong dalawa. Ito kasi may pagka mayroon siyang bitsin. Ito din parang mayroon siyang intense sugar. Matamis. Ito bitsin yung nalalasahan ko. Ito toyo talaga na <laughs> maalat. Ngayon dito naman tayo sa mga mamahaling soy sauce. Ito mahal kasi ito eh. Ang Kikkoman. Kasi naturally brewed. Subukan natin. Kaya pala siya mahal. Kasi masarap siya. Kumbaga, iba. Iba ang lasa niya compared sa tatlong to. Iba. Iba siya. Ngayon, subukan natin itong King Ikigai. Kasi pareho silang naturally brewed. Subukan natin to. Ito, alisin natin para walang daya. Ayan. Mas gusto ko to compare dito. Mas ang lasa niya. Kumbaga ito parang conflicts o maraming lasa na matitikman. Ito. Ganito kasi, ang lasa dito ay parang, siyempre may alat. Pero parang mayroong combination na tamis, may pagkaasim, may siyempre alat. Tamis, may pagkamaasim, parang combination na ganyan. Parang di mo na kailangan ng suka. Diretso na dito. Kasi may asim konti, may tamis din at may pagkaalat. At maglalaway ka sa sarap.
So yun guys, natikman natin yung lasa. Of course, ito yung pinakamaalat sa kanilang lahat. Ito pinakamaalat. Sa kulay guys, halos pareho lang yung kulay. Pero dito, concentrated ito. Parang iba pala ito pag naturally brewed. So guys, tingnan natin yung ingredients niya. Ito at saka ito. Ito ang naturally brewed. Itong pinakasikat sa buong mundo, ang Kikkoman. Then, napakamahal nito. So, ito naman, titingnan natin yung kanyang mga ingredients nito. So, ayan guys, nakikita nyo dyan sa screen yung kanyang mga ingredients. Sangkatutak na chemicals. Dito sinasabi na soybean extract. So, ibig sabihin, hindi ito dumaan sa fermentation. Kumuha lang siya ng soybean extract at nilagyan na ang daming chemicals, mga artificial coloring at mga sweetener. Saka nilagyan ng MSG o vetsin, ayan, toyo na. Hydrolyze. Nakikita nyo dyan, hydrolyze. At ito naman, ang mga sikat na brand sa ating Pilipinas, na ito lagi ang ginagamit natin. Lahat pala ito ay chemically made soy sauce. Dahil ito, nakasulat din sa kanya, hydrolyze. Hinalo niya doon sa fermented na soybeans. So, meron siyang fermented na soybeans, hinalo niya yung hydrolyzed na soy sauce. So, ito, nilagay talaga niya hydrolyzed. Ito hindi sinabi. So, ibig sabihin, itong mga produkto na ito na sikat sa Pilipinas ay mga chemically made soy sauce pala. Sa madaling salita, in the long term na paggamit mo dito, talagang magkakaroon to ng komplikasyon o side effect sa kalusugan natin. Kasi chemically made soy sauce. Bakit nila ginagawa to? Para mabilis yung paggawa ng toyo. Kasi dito guys, ito ang mga naturally brewed na soy sauce. Ito ang sikat sa buong mundo na naturally brewed. Itong Kikkoman. Ito naman ang King Ikigay ay gawang Pinoy, bago dito sa Pilipinas, na actually wala pa ito sa market. Online pa lang ito mabibili sa Facebook. Kasi bago pa lang to. Then, hindi kasi madali ang paggawa ng naturally brewed na soy sauce. Kasi aabot pa siya ng minimum 6 months to 2 years bago ka makalikha ng isang batch na toyo. Whereas dito sa hydrolyze, kasi ginamitan lang ng asido, Instead of natural na fermentation ang ginamit, dito ang ginamit nila ay asido o hydrochloric acid. So within a few days, within 3 days to 5 days, mayroon na silang batch of soy sauce. Ganon kabilis ang paggawa ng toyo dito. Kaya isipin mo, mabilis nilang na-distribute sa buong Pilipinas. Ganon kabilis. Pero isipin mo, ito ay gawa sa chemical. Although mayroong gawa sa soybeans, pero gawa pa rin sa chemical at hindi dumaan sa fermentation. Dito kasi dumaan talaga sa fermentation. Ang soybeans kasi, pag dumaan sa fermentation, mawala yung mga hindrance, kumbaga, yung mga ma-absorb mo lahat ng nutrients.
Soy sauce is known as shoyu and soya sauce.
Kaya pag naturally brewed soy sauce, meron ka talagang benefits na makukuha sa iyong katawan para sa iyong kalusugan.
It's made with soybeans, wheat, salt, and a fermenting agent. The appealing and unique color.
Dito, mayroon ka lang toyo. Wala na. Kasi hindi siya dumaan sa fermentation. Ang importante, meron kang toyo. Meron kang sausawan. Yun lang ang purpose nito. Meron kang sausawan. Pero pagdating sa kalusugan, wala itong impact sa iyong katawan. Ang naturally brewed, kaya mayroon siyang pagkamahal kasi dumadaan talaga siya sa fermentation. Eh, tingnan mo yung mga Japanese people, guys. Yung Japanese people, umaabot ng 100 years old. Yung mga matatanda nila. Umaabot ng 100 years old bago mamatay. At bihira sa kanila ang maraming sakit. Pero tayo mga Pilipino, dahil mahilig tayo sa mga murang pagkain, instant na mga pagkain. Oh, topic natin soy sauce o instant soy sauce. Ito, mabilisan lang to. Within 5 days, may toyo ka na. Oh. Pero ang kalusugan mo naman, ang tatamaan. Mura nga siya. Pero pagdating sa edad na 50, mapapamura ka talaga sa dami ng maintenance na iyong iinumin. Ang kita mo galing sa trabaho, galing sa negosyo. Pagdating sa 50 ang edad, yung iba nga 40 pa lang, nagsimula ng marami ng mga nararamdaman. So pagdating sa doktor, bibigyan ng maintenance. Yung maintenance na gamot, hindi naman talagang totoong nakakagaling yan eh. Kundi inuubos lang ang pera mo niyan. Ang totoong nakakagaling ay yung natural. Yung mga natural na gamot. Yung nakakagaling. O, kasi immune system ang pinapalakas nun. Yun ang natural. Yung mga herbal, yung totoong gamot na nakakagaling. Pero yung maintenance, hindi naman nakakagaling talaga yan. Iniibsan lang yung sakit na nararamdaman mo. Pero magkakaroon ka ng maraming maraming sakit na naman.
Kaya guys, mag-umpisa na tayo sa naturally brewed na soy sauce. Palitan mo na yung soy sauce na nakasanayan mo, ito. Kasi ngayon ko lang ito nalaman eh. Umabot na ko ng edad na ganito, saka ko lang nalaman na ito pala ay chemically made soy sauce. Gawa sa chemical. No? Hindi lang natin maintindihan kung ano yung hydrolyze. Pero i-research mo kung anong ibig sabihin ng hydrolyze. Doon mo malalaman na ito pala ay mga basura. Mayroon ka nga sausawan, pero kalusugan mo naman ang maapektuhan. Kaya guys, sana huwag kayong ma-open sa akin. Kasi sinasabi ko lang totoo. Kasi health conscious ako, hindi ko naman pinopromote talaga ang mga toyo na ito. Pero ang pinaka-purpose dito ay mayroon lang man lang akong ma-share tungkol sa pagiging health conscious. Kasi ako health conscious ako. Pagdating sa pagkain, talagang tinitingnan ko yung ingredients. Makikita mo sa ingredients kung ano yung pagkain na kinakain mo. So ito guys, ito yung pinaka the best na soy sauce na bilhin nyo. Ang mga naturally brewed. Ay purong natural. Ang natural kasi na soy sauce, apat lang ingredients niyan. Apat lang talaga. Soybeans na dumaan sa fermentation. Pangalawa niyan ay yung wheat. Pangatlo, asin. Saka tubig. Yun lang. Apat lang yan. Dadaan siya sa fermentation, magiging toyo yan. Pero pag sangkatutak na ng ingredients na nilagay dyan, hindi na yan natural. Apat lang talaga ang ingredients ng natural na soy sauce. Soybeans, wheat, salt, and water. Kaya guys, maraming salamat sa inyo. Sana nakatulong ito sa inyo. At sa mga hindi pa nag-subscribe, sana po tulungan niyo naman ang aking channel. Matagal ng channel ko. <laughs> Ang liit pa ng subscribers, ang liit pa ng watch hour. Kaya guys, maraming salamat po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Yan lang po. Maraming salamat.